Sa Quezon may iba't ibang pinagmamalaki. Napakarami suman, iba't ibang lahi. Sa Quezon suman, ito ang klase. Suman San Isidro na napakasikat. Isama rin ang Belenghoy at Sumang Galya. Di pa natatapos ang sticky man. Sumang Ibus ng Antipolo. Ibalot sa buri pagkatapos kumulo. Suman. Yeah.
Tuwing linggo, karaniwan ng dinarayo ang Antipolo. Dinadagsa kasi ng mga tao ang katedral dito para magdasal sa Our Lady of Peace and Good Voyage. Pero may iba pa raw dahilan kung bakit dinarayo ang Antipolo. Pagkatapos ng misa, ang mga deboto diretso sa bilihan ng kakanin. At ang bestseller dito, Suman sa Ibus.
Depende po pag madami pong tao, nasa 2,000 pieces po pieces na.
Nagsimba kami, pagkatapos, pumunta kami rito para makabili ng mga pasalubong sa amin.
After ng simba, bili po ako ng suman kasi masarap.
Madaling makilala ang suman sa Ibus dahil sa kanyang balot. Di tulad ng ibang suman na karaniwang ibinabalot sa dahon ng saging, ang suman sa Ibus nakabalot naman sa dahon ng ibus o palm leaves. Tuwing buwan ng Mayo, ipinagdiriwang ng mga taga-Antipolo ang Sumaka Festival, kung saan ibinibida nila ang kanilang mga produkto, mangga, kasoy, at syempre, suman sa Ibus. Ngayong taon, isang giant suman ang agaw eksena sa fiesta. Halos 4 na metro lang naman kasi ang haba nito at may bigat na 43 kilos. Ang mastermind sa paggawa ng giant suman sa Ibus, si Nanay Baby.
Kahirap kasi hahaluin mo pa yun eh. Para, at saka hindi mo kailangan pumula. Kailangan maputi talaga para itsurang suman siya.
20 taon na siyang gumagawa ng suman, ito na rin kasi ang kanyang kabuhayan. Ang suman daw sa Ibus, gawa rin sa gata ng niyog, asin at malagkit na bigas. Pero espesyal daw ang kanilang malagkit na bigas na kung tawagin nila, sungsong. Di hamak na mas mabango raw ang sungsong. Kapansin-pansin din na ang suman sa Ibus, kulay dilaw. Gumagamit kasi sila ng turmeric o luyang dilaw.
Sila na rin ang nagsusupply ng suman sa ilang tindahan sa Antipolo Cathedral. Malakas kasi ang bentahan ng suman dahil hilig ito ng mga Pilipino na ipasalubong at imerienda. Mas pinasarap ang merienda kapag ang suman ipinares sa asukal o di kaya sa latik. The best ring partner ng suman ang manggang hinog. Pero syempre, hindi mawawala sa listahan ang suman na sinabayan ng baterol o mainit na tsokolate. Panahon pa ng mga Kastila, uso ng merienda ang suman. Katunayan, ang merienda, salitang Espanyol na ang ibig sabihin light meals. Alam niyo bang maging ang mga bayani natin, suman ang isa sa paboritong merienda? Gaya nina Marcelo H. Del Pilar at Gregoria de Jesus na namimigay pa ng suman sa kanyang mga kapitbahay at bisita.
Sa mga ilustrado, naging prominent tong ano na to, tong dessert na to. Kasi parang dahil nga masarap yung suman ngayon, in-upscale nila, sinasamahan nila ng tsokolate eh, which is yung thick, malapot na tsokolate.
Noong panahon naman ng mga Hapon, ang suman na merienda ilang buhay din ang naisalba. Suman ang pagkaing madalas baunin ng mga miyembro ng Hukbong Bayan laban sa Hapon o Hukbalahap sa tuwing sasabak sila sa labanan.
Normally kasi ang suman lasts for 3 to 5 days. Tsaka madali lang siyang bitbitin and mabigat siya sa tiyan eh. Hindi siya madaling mapanis, tapos mabubusog ka kaagad.
Mga kapuso, narinig at natikman nyo na ba ang twice cooked suman? Kumpara sa ibang suman, mas pinasarap daw ito dahil dalawang beses itong niluluto. Ito raw ang paraan ng pagluluto sa kauna-unahang suman sa Tayabas, ang suman antala. Para ipakita kung paano iluto ang suman antala, tuturuan tayo ng pinakamatagal ng gumagawa nito, si Inang Salud. So makikita mo dito sa suman pa lang, talagang halos lahat ng parts ng buko o ng niyog ay ginagamit.
Tapos, oo.
Yung mismong niyog, yung gata niya, tas mamaya, pati yung pambalot, gawa rin sa niyog. Ah, ibang klaseng suman to, Nay, ah.
Ito ang kauna-unahang suman. Mas masarap ito. Mas
Ah, ito yung kauna-unahang suman. Yung karaniwang suman kasi na alam na natin ngayon, yung bigas, hahaluan lang siya ng nilutong gata.
gata.
Pero ito, kakaiba.
Oh, iba.
Niluluto yung malagkit kasama no mismo ng gata.
Gata.
Ah, kaya ang sabi nila, mas masarap daw ito at mas malinamnam.
Tapos,
Okay, so mukhang malapit na itong maluto pero isa pa, papainin pa natin kasi kailangan matuyo talaga yung gata.
Oo.
Hindi pwedeng masabaw pa siya.
Yung gata.
Kung hindi, hahalo siya dun sa dahon ng saging.
Oo.
Bakit daw antala? Eh, di ba ang ibig sabihin ng antala parang nahuli, ganun, na-delay, ganyan.
Ay, nasabing gano'n, antala.
Sa bagay, kumpara dun sa karaniwang suman, mas matagal to. Talagang maantala yung panahon mo.
Maantala.
<laughs>
Tamo sa ano, antalang antala.
Pero sabi nga nila, kapag mas mahaba yung proseso at mas pinaghirapan, mas pinasarap.
Sa pinasarap.
Yan na!
Pwede lang.
Ang bango!
Oo, mabango ito.
Para mapanatiling malambot at malinamnam ang suman, huwag daw masyadong higpitan ang balot.
Yan.
Okay na! O, balutin na natin to.
Ito ang magkasawa. Yan,
Ah, so pag binabalot sila mag-asawa.
kaya boss.